Hello mga katinders, nag-grocery ako worth mga 3,000 plus. Ayan. So hindi pa kasama yung mga soft drinks. Ang soft drinks ay almost 2K rin. So bumili ako ng case-case ng 1.5 at nandun pa sa labas yung aking mga, yung litro, yung kasalo, yung aking mismo. Yung mismo ko nandito. Nandito rin yung aking Vitamilk. So papasilip-silip ko sa inyo mga katinders. Good morning mga katinders. So magkakape si MommyTind's at pagkatapos ay maliligo at magbubukas na ng store. Aga ako magbukas ngayon at dami kong ligpitin. Oh. Ito yung aking mga napamili rin na hindi ko maayos-ayos. Ayan, so dyan yung mga toys ko. So ito yung aking mini stock room at silip-silip lang muna tayo. Bumili din ako ng egg. So kasi late na ako nakapunta dun sa pamilihan. So naabutan ko ay si medium. Ayan, ganito kalaki si medium sa kanila. At ang bili ko ay 231. Nagmahal na yung mga itlog na naman ngayon. So bentahan ko ay 9 pesos. So ayan, silip-silip tayo sa napamili ko na very fast moving sa aking tindahan, si Kopiko, at nandito yung aking biscuit na Fita since wala naman akong bread ngayon, naubusan ng bread. So meron akong Coke mismo. Si mismo ay napaka-saleable sa akin. So yung binibili ko ay si Coke lang. At itong ganito kalaki na Gatorade. At meron din akong Vitamilk, meron akong mga suki nito. So hindi talaga ako nagpapawala ng mga fast moving na stocks. Fudgee Bar, Zesto. Sa ngayon meron akong orange lang kasi yung last time bumili ako ng strawberry ay walang bumibili. <laughs> Ayaw nila. So try ko kung magmamango ako kasi si mango ay medyo mahal. So para may pagpipilian si customer kasi minsan feel na feel nila mamili, no? At si Zesto orange at mango naman yung saleable. So ito yung mga Downy, yung mga sabon-sabon ko kasi wala ngayong pasok at yung mga nanay ay nag-overtime na naglalaba. Kaya naging fast moving yung aking Surf, yung aking Downy. Ayan. So ito lang yung napamili ko. Magkano na ito, no? Mahal-mahal na ng mga bilihin ngayon. <laughs> Ayan. So dito pa sa baba yung aking 1.5. Saleable din sa akin yung aking Coke na 1.5. Coke lang naman din yung binibili ko kasi yan lang naman yung hinahanap. Pero dun sa aking Coke litro na nasa labas, meron akong Sprite at Royal, pati yung mga maliliit, saleable din sa akin.